Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa nakakakilig at napaka-sweet na Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay binunyag na nga ni Miss Reychelle ang sikreto ni Kuya Roel kung paano daw talaga siya nakuha. Ito daw ay dahil sa napakatamis na mga tingin ni Kuya Roel sa kanya. Grabe at napakaganda daw at nakakaakit naman daw talaga ang mata ni Kuya Roel. May isang ngang clip kung saan sumasayaw ang dalawa at nagtititigan silang dalawa. Ngunit dahil napaka kaakit-akit ang titig ni Kuya Roel ay talagang napaiwas si Miss Reychelle sa titig ni Kuya Roel sapagkat hindi niya kinaya at kinilig siya. Grabe at yun daw pala ang sekreto kung bakit nakuha ni Kuya Roel si Miss Reychelle. Sabi pa nga ni Miss Reychelle ay grabe daw talaga ang mga mata ni Kuya Roel kapag tinitigan ka. Dahil nung tinititigan daw siya palagi ni Kuya Roel ay parang natutunaw daw talaga siya na parang ice cream. Grabe at yun pala ang sekreto ni Kuya Roel kung bakit napaibig din sa kanya ang dalaga na si Miss Reychelle. Kilig na kilig nga si Miss Reychelle nung kinikwento niya sa mga viewers na doon daw talaga siya nahulog kay Kuya Roel. Grabe at napaka-powerful naman pala ng mata at ng titig ni Kuya Roel.
Grabe, tantalizing eyes talaga si Dodong. Grabe ka, Dodong. Shout out sa'yo dyan. Grabe ka na langga. Kahit sino ay mapapatingin na sa'yo, grabe ka na. Iba din ang iyong karesma. Grabe. <laughs> Best asset po talaga ni Dodong yung mata, no? Yes. Maganda po ang mata ni Dodong. Diyan ka na diyan ka nakuha ka sa tingin ni Dodong. Naalala ko yung nakatitig sa'yo si Dodong. Sumasayaw kayo tapos yumuko ka kasi di mo na kaya ting... Ay!
Hmm, naalala ko yun.
Nakaka-distract po kasi kapag tinitingnan ka ng tao, madidistract ka talaga po. Yung matatawa ka na lang bigla kasi grabe sa, kasi, kasi sa isip-isip ko, grabe naman makatitig to. Eh, sanay naman po ako makipagtitigan pero pag sa kanya, na ano tayo nang parang hindi tayo makatingin ng ayos kasi iba yung tingin niya man, no? Kasi yung mata niya kasi iba. Yung mata niya parang, parang tutunawin ka eh, parang gagawin kang ice cream. Yung matutunaw.
Eh, ice cream?
Na, nangangain daw yung mata, sabi ni Lola.
Hindi.
Ay, nangangakit pala.
Hindi.
Paano kasi yung mata ni Dodong?
Nangaakit, hindi nangangain.
Siyempre po, para sa karagdagang impormasyon, at itong singsing na to, dito ko lang nilagay kasi siyempre po, ay ito po yung galing sa, ano, kasabay po nitong kwintas ko, nitong bracelet. Ayan, ang suot-suot ko ngayon. Ito po ay natanggap ko nung birthday, yung seventieth birthday natin. Nung April twenty-eight. Pero natanggap ko ito nung April twenty-nine, yung second, ay yung part two ng ating birthday. Ito po yung natanggap ko, kasabay, kasabay po nito. Dito ko lang nilagay sa ano, kasi dito lang kasya. Pag dito, baka di na matanggal. Dito ko na lang nilagay.
Hmm.
Ito pa, ay, nakain ko yung buhok ko. So ayun, kaya dito ko nilagay, kaya mukha tayong may asawa. <laughs> Pero wala po, wala pa po tayong asawa.
Future na, may future na, asawa.
Ay, alam niyo po ba?
Excuse me.
Kadiri mo siya ko.
Shout out.
Oh, chat out. Chat out daw, mo chat ka ga. Sino ka chat mo? <laughs> Preda? <laughs> Ay, pinag-usapan ka namin dito.
Ah!
Grabe.
Hala, grabe.
Backstabber kasi ako. Joke lang.
Ay, papa Regan.
Joke lang.
Ah, you know, puti. Ay, puti.
Hmm, ayoko na naman sa propakit niyo.
Eh.
<laughs> Dumating na po ang ating cute boy. Cute boy ng Kalinga.
Pagkatapos nga nito ay dumating na si Kuya Roel at nakisali din siya sa live ng dalaga na si Miss Reychelle. Pagkadating niya ay natuwa din si Miss Reychelle sapagkat sinabi niya kay Kuya Roel na si Kuya Roel ang kanilang pinag-uusapan sa kanilang live.
Talagang kinilig nga si Kuya Roel nang malaman nito. Pagkatapos naman ay pinagtatawanan ni Miss Reychelle at pinagsusorry ni Miss Reychelle si Kuya Roel sapagkat tinulugan niya daw ang kanyang mga subscribers at fans dahil nag-premiere daw ito ng live at bilang tulog naman. Kaya naman ang nag-take over ay si Miss Reychelle. Grabe talaga ang kaswitan ng dalawa at napakakulit din ni Miss Reychelle and Kuya Roel kapag nagsama. Binibiro pa nga ni Miss Reychelle si Kuya Roel at sinabi na kapag lumingon ka, akin ka. Grabe at sobrang kinilig ang mga manonood sapagkat talagang lumingon ng dahan-dahan si Kuya Roel. Nung lumingon si Kuya Roel ay kitang-kita na hindi na bumaba ang mga ngiti ni Miss Reychelle sapagkat sobrang kinilig naman si Miss Reychelle. Grabe at ibang level na talaga ang kaswitan ng dalawa. Parang ang mag-boyfriend talaga at girlfriend na si Miss Reychelle and Kuya Roel sa level ng kanilang kaswitan.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Cute boy ng Kalingap. Lululu.
Oh.
<laughs> Pila, pila.
Girlfriend ni Justin.
Wow.
Sa Philippines.
Yung ano naman siya. Ga, magkwento ka daw about kahapon.
Oh, grade
Kwento ka daw kung anong naramdaman mo nung
grade eleven.
What you sleep was...
hinalikan at niyakap ka ni Fred. Ay!
Ha? Siya lang yung kinilig kagabi kasi ako tulog na.
Walang tape. Walang tape dyan.
Ay! Grabe ka, mag-sorry ka sa mga viewers mo na andyan.
Bakit? Ay, sorry po kagabi.
Huh?
Walang tape, tape.
Ah,
Grabe,
Walang tape.
buti pa andyan po si Langga, no?
turugon ko ga.
Siya po yung nag-take over ng ating live kagabi. Live premiere.
Kasi ah? Tape. Ano? Para sulat ka, ako na dito. Padikitan ng grade eleven.
<laughs> Grabe. Oh, ayan.
Nakatulog po ang inyong host kagabi.
Hindi po talaga yun. Natulog po talaga sinadya niya.
Hindi, hindi sinadya.
<laughs> Hangga, mag-sorry ka. Say sorry to the viewers.
Hindi, hindi sinadya.
<laughs>
Sorry po.
Ay, hindi. Hindi sincere yung sorry. Dapat yung lumuluhod.
Sino hanap ko si Justin?
Sorry po.
Hindi narigat yan.
Eh, <laughs> di, ba't, ba't serious ang beshi ko?
Bakit? Masama.
Oy!
Ito. Ito.
Uy, ito
High school?
Ah, sure.
ko yung sunog ko.
Grade eleven.
Puro kong naubusan ng hininga dyan eh.
Uy, ga, magbasa ka daw. No.
Ba't serious ang person? Ba't malungkot ang beshi ko?
Kasi wala si Freda. <laughs>
Ito dong, kita rin.
Yi, ang ating new love team, Rod the Mix Love Team.
May kamay pala ko rin, ha? Kanina to.
Okay na lang yun.
Tawag daw.
Yung na naman, puro pakit na naman sa mata niya.
Ikaw, magbasa ka dyan. Dumating na ako, hindi ka na makakonsentrate dyan.
Hmm.
Nagkukwentuhan kami dito, di ba po?
Ito, kanina ito dong. Lima ulit, dito.
Kaya,
Asarin, ay, ah, aasarin natin silang ka.
oh, lima pa na.
Yan, meron yan, meron na yan ka-love team na yon. Gusto niyo po ba ng part two? <laughs>
<chuckles> Tingin ni Dudong.
Volunteer na si Puti.
Magpa-part two po tayo, sabihan po natin si Sir Olives.
Matibay. Eh, gusto niya talagang i-flex yung bagong ano niya.
Ay! Oo, oh, kanina ko pa piniplex kasi proud ako sa nagbigay nito. Thank you so much po.
Siya nagbigay.
Hindi ko kilala kung sino. Basta maraming thank you.
Wala.
Ga. Ga.
Kaya na.
Pag humarap ka. Pag humarap ka. Ga, pag humarap ka.
Hmm.
Kay Frida ka.
<laughs> Buang.
Ewan ka nga harap.
Pag humarap ka.
Ewan ka nga harap.
Akin ka.
Uy.
Uy!
Ay, ganun na.
Ah! <laughs> Ah, slow-mo yun, ah,
Para ano yung mata.
Slow mo ba no?
slow-mo yun, ah, slow-mo.
Slow mo?
Boy, slow mo, slow mo ka pa dyan, ha?
Hmm.
Kaya
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!